Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga uh, idol na laging naghintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging uh, pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Uh, malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Alam kasi ng limang tagapangalaga ng kalikasan ang kakayahan at talino ni Botyok na kayang pag-aralan ang kalakasan at kahinaan ng bawat makakalaban, at inaasahan nilang iyon ang gagawin ng mga bata laban sa mga malalakas na mga demonyo at dyablo. Papagabi na sa mga pagkakataon na iyon. Kaya habang nagsimulang magbiyahe na ang mga ito, nagsisimulang kumalat na din ang kadiliman sa buong paligid. Lumipas pa ang mahigit sa isang oras na pagsasagwan ng mga ito, may kinuhang papel itong si Bugon at wika nito sa kanyang mga kasamahan. Nandirito na tayo, mga kaibigan. Kailangan ko nang gawin ang ritual para makita na natin ang daraanan papunta doon sa isla ng Bungo. Ilang sandali pa, may mga binabanggit na mga banyagang salita itong si Bugon. At matapos lamang iyon, biglang nagliyab ang papel na hawak nito.
na ang apoy ay kulay asul at napakalamig ang singaw na nanggagaling nito. Matapos ang pangyayaring iyon, agad na nakita nila ang maliit na buhanginan at doon naman sa unahan nakita at nasisipat nila ang malawak na isla na napuno ng kadiliman. Tanging mga kislap kasi ng mga alitaptap ang kanilang natutunghayan lamang. At ayon pa kay Bugon, kailangan na nilang baybayin ang maliit na buhanginan dahil pagkatapos lamang ng limang mga minuto, magsasara at maglalaho na iyon. May ibinigay din itong si Bugon kay Botyok na kahalintulad na papel. Basahin lamang ni Botyok ang mga katagang nakasulat doon sa papel para muling magpapakita ang mga buhanginan at makakalabas sila sa tamang oras. Pagkatapos, agad nang bumaba na ang mga ito ng bangka at agad na binaybay ang daraanan papunta doon sa isla. Samantalang itong si Bugon, mabilis na itong umalis sakay pa rin ng kanyang bangka. Ngunit habang papasok naman doon sa isla ang grupo nila ni Botyok, mayroon ding palang palihim na nagmanman sa kanilang mga galawan at kilos. At bago pa tuluyang magsara at maglalaho ang sekretong daraanan, nakapasok na din ang mga ito at nakasunod doon sa grupo nila ni Botyok. Ang grupong ito ay ang mga barangan na binubuo doon sa kanilang isla at nakatukang papatay sa grupo nila ni Botyok. Walang nagagawa kasi ang mga ito doon sa isla dahil napapalibutan ng malalakas na kasamahan ang grupo ng mga bata at malaking pagkakataon nila na mapatay ang grupo ng mga ito dito sa isla ng kamatayan. Hindi man sila direktang may kaugnayan sa mga dyablo, ngunit malaki ang kanilang paniniwala na papaboran sila ng mga dyablo kung sakaling mapag-alaman na na pumasok na din ang mga ito doon sa isla. Malaking tao ang nasa likod ng kanilang grupo doon sa isla. Simula kasi na kumilos ang grupo nila ni Tata Islaw at Tatay Dadoy tungkol sa kaharian ng mga demonyo at mapag-alaman ng mga ito na ang grupong papasok doon sa islang Bungo ay ang mga batang mandirigma. Mabilis na kumilos na din ang isang malakas na albularyo doon sa isla na kinatatakutan din bilang barangan para mapatay ang grupo nila ni Botyok. Kinabibilangan ang grupong ito ng sampung membro na pawang mga matatanda lamang at bihasa sa larangan ng pagbarang at panlalason. Bukod pa sa mga kakayahan na ito, magaling din at malakas ang mga ito pagdating sa mga usal.
Sa kabilang banda naman, ang isa sa mga mangangalaga ng kalikasan may inutusan din ito at binuong grupo para umalalay sa misyon ng grupo nila ni Botyok. Ang dakilang nilalang na ito ay isa naman sa gabay ni Tatay Dadoy at lihim na kinausap sina Nanay Candida. Tulad ng grupo nila ni Botyok, kasama naman ang gabay na ito, papunta na din ang mga ito doon sa isla ng Bungo, padaan doon sa kabilang bahagi ng lugar. Ang mga batang ito ay nagtatangan din ng kakaibang kalakasan at malaki ang tiwala nila ni Nanay Candida sa mga ito na magtatagumpay doon sa kanilang misyon. Ang kanilang pangunahing misyon, alalayan at tulungan ang grupo nila ni Botyok. Ngunit sa palihim lamang na paraan, pinangungunahan ito ngayon ng isang binatilyong albularyo na si Duroy, kasama ang dalawa nitong kapatid na sina Jumong at Nimpa. Bukod sa tatlo, kasama din ng mga ito ang mga miyembro ng baguhang misyonaryo na sina Bituin, Arid at Gado. Kung natatandaan ninyo, ang magkakapatid na sina Duroy, Jumong at Nimpa ay mga apo ng mortal na mga kalaban nila ni Tata Inggo at Nanay Candida na sina Tandang Tasyo at Tandang Alfon dahil sa panatili ng mga ito ng ilang taon doon sa mundo ng mga engkanto ng mga kaibigan ni Nanay Candida. Tuluyan ng nalinis na ang kanilang kasamaan at ngayon kinalimutan na ng mga batang ito ang paghiganti at natatanggap na nila ang kamatayan ng kanilang mga lolo. Batid na din nila na dahil sa kasamaan ng kanilang mga lolo na sina Tandang Tasyo at Tandang Alfon kaya nagawang mapatay ang mga ito nila ni Tata Inggo at Nanay Candida. Iwinaksi na nila ang isipin na iyon at ang ninanais na ng mga batang ito ay makatulong sa kabutihan na pamamaraan. Sa kabilang banda naman, nagpapatuloy sina Botyok sa kanilang pagbagtas doon sa buhanginan hanggang sa makarating ang mga ito doon sa may pangpang. Nagpasya muna ang mga ito na tumigil sa kanilang pag-usad at makiramdam. May mga nararamdaman kasi agad itong si Botyok at ang kanyang mga kasama na mga presensya na inaakala nilang mga nilalang ang mga ito na naninirahan sa lugar ng isla ng kamatayan. Walang kaalam-alam ang mga ito na galing ang mga presensyang iyon sa mga barangan na nakasunod sa kanila. Kahit kasi na nakapaglatag ng mga malalakas na sabulag at poder na usal ang mga barangan, nararamdaman pa rin ang mga iyon ng grupo nila ni Botyok. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, nawala naman ang mga presensyang iyon sa pakiramdam ng mga bata.
Ngunit gayon pa man, sobrang nag-iingat pa rin ang grupo nila ni Botyok sa kanilang mga galawan dahil batid ng mga ito na nakatungtong na sila sa napakadelikadong isla, ang isla ng kamatayan o isla ng bungo. At kailangan munang ilihim ng mga ito ang kanilang presensya sa lahat ng mga nilalang na naninirahan sa islang iyon. Madilim din ang kapaligiran sa islang ito, kaya minabuti ng grupo nila ni Botyok nang magmanman muna sa buong paligid at makikiramdam. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya na ang mga ito na muling umusad at maghanap ng magandang lugar para mapaghihingaan sa gabing iyon. Maingat pa rin ang kanilang mga kilos hanggang sa nakakita ang mga ito ng malalagong damuhan at kakahuyan at doon nagpapahinga ang mga ito. Ngunit kalagitnaan ng kanilang pagtulog at pamamahinga, biglang napatitig itong si Kimba doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan dahil sa ingay na narinig at mga presensyang nararamdaman. Sa gabing iyon, itong si Kimba kasi ang nakatukang magbantay. Nagising naman agad si Nonoy, Buno at itong si Botyok. Samantalang mahingbing pa rin na natutulog ang kambal na sina Abu at Akiko. Agad na sinipat-sipat nila ni Botyok at Nonoy ang buong paligid at hinahagilap ang pinanggagalingan ng mga presensyang nararamdaman. Samantalang itong si Kimba na sa mga pagkakataon na iyon doon nakapwesto sa ibabaw ng puno ng kahoy at nagtatago doon sa mga malalagong mga dahon, nakita na nito ang pinanggagalingan ng mga presensyang nararamdaman. Nasisipat nitong si Kimba ang mahigit sa sampu ang bilang na mga nilalang na binabagtas ang gilid ng mga kakahuyan. Hindi pa man klaro nitong si Kimba ang kabuuhan ng hitsura ng mga ito, batid agad nito na ang mga nilalang na nakikita maaring kabilang sa mga naninirahan sa isla. Agad na nagkarga ng mga dasal itong si Kimba para sa kanyang tanga na mutya, at nang matapos na gawin ito ng sundalong sniper, agad nang nakikita na niya ng malinaw ang mga iyon. Agad na napagtanto nitong si Kimba na mga nitibo ang mga ito, batay na din sa kanilang mga kasuotan na nakabahag at punong-puno ng tato ang kanilang buong katawan. Mahahaba din ang mga buhok ng mga ito at may bitbit na mga pana at sibat ang bawat isa. Agad na bumaba ng puno itong si Kimba at iniulat kay Botyok ang mga nakikitang mga nilalang doon sa unahan. Agad naman na inutusan nitong si Botyok ang kaibigan na si Nonoy na subukan na subaybayan ang mga nilalang na iyon habang lihim naman nilang sundan ang mga ito.
Ilang sandali lamang, mabilis nang kumilos itong si Nonoy. Matapos na makapagkarga ito ng mga dasal, mabilis nang kumilos ang sundalong aswang. Agad na itong nagpalipat-lipat sa mga puno ng kahoy at maingat na lumapit doon sa mga nilalang. Ilang sandali pa, habang patuloy na sinusundan ang mga ito ni Nonoy, biglang tumigil naman ang mga ito sa kanilang pag-usad at parang nagbubulungan na hindi niya mawari ang dahilan. Napatigil din ang binatilyong aswang habang mariin ng nakikiramdam. Samantalang ang grupo naman nila ni Butchok, napatigil ang mga ito doon sa mga kakahuyan at inaabangan ang gagawin ng kanilang kasama na si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa itaas ng kakahuyan. Ngunit bago pa makakilos muli itong si Nonoy, biglang lumingon sa kanyang pinagtataguan ang mga nilalang na tumitig ng napakatalim sa kanya. Kaya hinala agad nitong si Nonoy na maaring nararamdaman na ang kanyang presensya ng mga ito sa kabila ng kanyang ginawang malalakas na mga sabulag. At marahil alam na ng mga nilalang na iyon ang kanyang pinagtataguan. Kaya mabilis nang umigpaw itong si Nonoy pababa doon sa lupa. Samantalang ang mga nitibong nilalang naman, ubod ng bilis na nagpupulasan na ang mga ito papunta sa kanya. Ngayon, napagtanto na ng mga ito na hindi mga ordinaryong nilalang ang mga iyon dahil na rin sa kanilang bilis at liksi na sa loob lamang ng ilang mga sandali, agad nang nakasunod ito doon sa binatilyong aswang na si Nonoy. Nang makita din nila ni Butchok ang mabilis na pagtatakbuhan ng mga nilalang, agad na inutusan nito ang mga kasama na harangin na ang mga ito at wala na silang magagawa pa kundi labanan ang mga nilalang na iyon. Kailangan din nilang mapatay ang lahat ng mga ito at walang hayaan na mabuhay para wala nang makapagsumbong sa iba pa nilang mga kasama. Wika nitong si Butchok. Kimba, maghanap ka na ng magandang pwesto. Huwag mo munang gamitin ang iyong sniper. Baka makaakit tayo ng atensyon sa iba pang mga nilalang dito sa kakahuyan. Buno, kailangan na mapatay natin agad ang mga ito sa mas mabilisan na paraan. Isama mo na sina Akiko at Abo. Nang marinig iyon nitong si Buno, agad na inutusan nito ang dalawang mga kapatid na sumunod sa kanya at pabagsakin ang mga nilalang na ito. Biglang pumihit naman itong si Nonoy paharap doon sa mga sumusunod at humahabol sa kanya na mga nilalang, at walang habas na dinamba agad ang isa sa mga ito hanggang sa napangbuno na ang mga ito at nagpagulong-gulong doon sa damuhan.
Habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon, sunod-sunod din na nagpakawala ng mga pagkalmot itong si Nonoy na nagiging sanhi para matadtad ng mga kalmot ang katawan ng nilalang. Dito din napagtanto nitong si Nonoy na kakaiba ang lakas ng mga ito. Batay sa ilang segundong bakbakan ng mga ito, nararamdaman ni Nonoy ang lakas din ng mga nilalang habang napangbuno ang mga ito kanina. Samantalang itong si Botyok agad na inatake niya sa harapan ang mga nilalang, ngunit nang makita niyang bumuka-buka ang bibig ng mga ito, sobrang nakakaramdam ng panghihina ng katawan itong si Botyok na nagiging dahilan para bumagsak ito sa lupa. Napagtanto nitong si Botyok, nakakaiba ang kalakasan ng kanilang mga usal at batid din ng binatilyo na hindi ito usal na pamako, kakaibang usal ang mga ito na direktang tumama sa kanyang sistema na nagiging dahilan para manghina agad ang kanyang katawan ng ganun kabilis. Lumundag agad ang tatlo sa mga nilalang papunta doon sa sundalong si Botyok. Ngunit bago pa maabot naman ang binatilyong sundalo, sumulpot na doon ang tatlo niyang mga kapatid na sina Buno, Akiko at itong si Abo, at walang habas na inatake ang mga nilalang. Habang ginagawa iyon ng mga bata, nag-uusal din ng orasyon itong si Akiko para mapawalang bisa at mabasag ang mga ginamit na mga orasyon ng mga nitibong iyon. Dalawa agad sa mga nilalang ang tumilapon at wasak ang kanilang mga muka nang tamaan ni Buno at Abo ng mga pagsapak. Habang ang isang nitibo, gamit ang palasong hawak ni Akiko, itinarak ito ng batang paslit sa liig ng nilalang na nagiging dahilan para mapangasab ito at mapapaluhod sa lupa habang sumirit ang maraming dugo galing sa sugat nito sa liig. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyan na itong natumba at nangingisay bago binawian ng buhay. Umatake na din itong si Kimba gamit ang kanyang punyal. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, hindi na muna ginamit nitong si Kimba ang kanyang dalang baril dahil baka may mga makakarinig at makakuha pa iyon ng atensyon sa iba pang mga nilalang doon sa kakahuyan. Nang makabawi din ng lakas at wisyo itong si Botyok, agad na itong tumayo at kinuha ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Agad niyang sinunggaban ang mga nitibo at inaatake. Nagkarga na din ng malakas na puder at harang sa katawan itong si Botyok para hindi na maulit pa ang nangyayari sa kanya kanina. Batid niyang gumawa na ng mga malalakas na usal ang kanyang kapatid na si Akiko, ngunit nais niyang makasigurado. Matagal kasing nagkakahiwalay ang mga ito. Hindi pa gaanong alam nitong si Botyok ang kalakasan ng kanyang mga kapatid na kambal.
Kaya wala pa siyang ideya kung gaano nakalakas ang mga usal na karunungan nitong si Akiko. Kakaiba man ang bangis at malalakas din ang mga nitibo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakahandusay na ang lahat ng mga ito. May isa pa ang hindi napuruhan, gumagapang at naghihingalo. Ngunit walang ano-anong nilapitan ito ni Nonoy at pagkatapos itinarak ng binatilyong aswang ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa liig at ulo ng nilalang na nagiging sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Agad na tanong nitong si Nonoy doon sa namumuno sa kanila na si Butchok. Ano na ngayon ang ating gagawin sa mga bangkay na ito, buddy? Sagot naman agad nitong si Butchok. Ilibing natin ang mga ito, buddy. Hindi maaaring sunugin natin ang kanilang mga katawan. Baka makaakit pa ng ibang mga nilalang ang kanilang mga amoy at ang ating gagawin na pagsunog sa mga ito. Kailangan din natin na bilisan ang paglibing sa mga ito. Hindi pa natin tiyak ang kaganapan sa buong paligid. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito na umaaligid dito sa kakahuyan. Sinang-ayon na naman agad ng lahat ang sinabi nitong si Butchok at agad na naghuhukay na ang mga ito. Samantalang itong si Butchok, napatitig ito sa kanyang tatlong mga kapatid. Unang-una, hangang-hanga itong si Butchok kay Buno. Simula ng paslit pa lamang ito, nakakasama na niya ito sa mga labanan. Nasusubukan na niya kung gaano kalakas ang kanyang kapatid na ito. Kakaiba ang kakayahan nitong si Buno. Bukod sa nagtatangan ito ng kakaibang antas na lakas, nakakabilib din na hindi ito basta-basta na matatablan ng mga usal. Maliban lamang kung nagtatangan ka ng usal na galing sa mga ipinagbabawal na libreta. Ngunit ngayon, nang makita niya ang dalawang mga kapatid kung paano lumaban ang mga ito, na sina Akiko at Abo, muling humanga itong si Butchok. Tunay ngang mga kapatid niya ang mga ito. Tulad kasi ni Buno, ibang-iba ang mga bata pagdating sa labanan. Kung bibong-bibo ang mga ito at makukulit sa normal na mga araw, ngunit kakaibang bangis naman ang ipinapakita ng mga bata pagdating sa bakbakan. Kaya sa tingin ni Butchok, tulad ni Buno, katatakutan din ang mga paslit na ito ng mga kampo ng kadiliman. Napatingala na lamang sa langit itong si Butchok at lihim na nagpapasalamat sa Diyos at kay Nanay Candida. Lahat kasi ng mga kalakasan nila, bukod sa nakukuha nila ito kay Nanay Candida, ginagabayan din sila at tinutulungan ng matandang babaylan.